Yun na lang ang pasasalamat ko kay Tulfo.
Oo, nagpa-Tulfo siya.
Hindi man kami nagkita ni Tulfo, pero malaki ang pasasalamat ko kay Tulfo. Darating ang araw, sana ma-meet ko si Tulfo. Pero sasabihin ko sa kanya, second life ko.
Ay, ibig sabihin, through ano lang, hindi ka pumunta dun?
Hindi. Tinawagan ni Tulfo ang ano ko, ang amo ko sa Saudi. Kung hindi mo pauwiin tong katulong mo na to.
Oh, so natulungan ka ni ano.
Oo, kasi nagpatulfo yung asawa ko.
Ah.
Pulis ang susunod sa'yo. Yung oras na yun, sabi niya ang amo ko. Di ba yan ang hinihingi mo? Umuwi ka ng Pilipinas?
Hmm.
So, natupad, sabi ng amo ko. Wala akong kaalam-alam nun.
Hmm, galing ano.
February 19, petsang-petsa ko yun. February 19, umaga, pinauwi ako ng amo ko. Umuwi silang galing trabaho. Pinauwi ako. Mika, magkano ka na ng gamit mo? Kasi yan ang gusto mo, di ba? Umuwi ka ng Pilipinas.
Oo.
Eto na yung ticket mo. Wala akong kaalam-alam. Umuwi ako. 3 months kong sweldo, hindi nila binigay. Umuwi ako, nasa airport ako, ang sumalubong sa akin sa airport.
Ba't hindi mo nakuha? Receipt?
Ticket lang ang binigay. Ticket lang ang binigay. Ngayon, awa ng Diyos, kuya, ganun kumilos ang Panginoon sa akin.
Hmm.
Umuwi ako ng ano, umuwi ako. Nasa ano ako, nasa airport ako. Mga kapwa, mga Arabia, mga, hindi, ibang lahi.
Pilipino? Ah, oo.
Mga Arabo, mga mayayaman sila.
Oh, anong nangyari?
Hindi ko ano yung mga ano nila, pero ano ko yung, tandang-tanda ko kung ano yung nangyayari sa akin yun.
Tapos? Oo.
Umiiyak ako sa sulok. Pinuntaan ako. Bakit ka umiiyak, sabi ko. Ito lang yung dala ko.
Oo.
Ticket lang. Nasaan yung pera mo? May gusto kong uminom.
Hindi ako
Hindi ako makainom. Wala akong pera. Kahit singko. Alam mo ba, ang dala akong pera nung umuwi ako? Nasa 100,000. Bikom yun, galing sa mga Arabo.
Talaga? 'Di you're lucky.
Pag uwi ka, you're lucky. Lucky ang buhay ko, kuya.
<laughs> Pero pwede pa sanang mahabol yun sa pamamagitan ng kay nung ano.
Pag uwi ko ng, no. Pag ano, kasi, ano eh, connecting flight ako eh. Connecting, kasi napakalayo nun eh, abay.
Mm. Oo.
Connecting flight eh. Pagbaba ko ng Jeddah. Pagbaba ko ng Jeddah Embassy, ay Jeddah, ano, oo, Jeddah Embassy. Sumalubong ngayon sa akin, dalawang Pilipinas, sekretarya. Wala akong alam nun. Wala na akong kontak sa pamilya ko. Wala na akong kontak sa lahat. Sabi ko sa'yo, ikaw, ang Jeddah Embassy.
Sekretarya ng?
Opo. Sabi niya gano'n, alika, Pilipina ka, takot lahat sa akin, takot. Ito, inaantay ka namin kanina pa. Hapon pa naman ang flight mo.
Ah, ng dahil yun sa ano ng kay Tulfo 'di ba, yung oo, parang oo.
Oo. Connecting ni Tulfo. Wala akong alam noon. Yung gano'n ang connecting ni Tulfo.
Napa-prioritize talaga pagka nagreklamo talagang ano.
Oo. Tapos, ito na. Hapon.
Umaga, matulog muna tayo. Ano, ating gabi yung flight ko eh.
Hmm.
Tapos at pagkadating ng ating gabi, matulog ka muna, magpahinga ka muna, pag-uusapan natin yung problema mo.
So, inasikaso ka talaga ng dahil sa ano.
Oo, nasaan ang pera mo? Sabi ng gano'n sa akin ng sekretarya, pagising ko. Okay ka na. Sabi niya gano'n, nakawala ka na sa kanila. Sabi ko, oo. Sabi ko gano'n, nasaan ang pera mo? Ang pera kong ito hindi galing sa kanila.
Hmm.
Kumbaga, galing sa mga ibang lahi na binigyan ako ng tulong. Ganon kumilos ang Panginoon sa akin.
Hmm.
Sabi ko gano'n.
Hmm.
Tapos, sabi niya, uwi na, alis na. Tapos, umuwi ako ng Pilipinas.
Oo.
Eto naman, o, ano, OWA naman ang sumalubong sa akin.
Oo, talagang, ano, eh, 'no, yung asikasong-asikaso, eh, 'no?
Oo, oo, OWA, gulat ako, OWA ang ano.
Iba talaga yung ano.
Ang dami. Sabi, sis, sis, ikaw ata ang hinahanap ng OWA. Sabi gano'n, kasi lumampas ako eh.
Oo.
Hala, sabi niya, nasaan na to? Wala na, wala nang bumababa. Nasaan? Eh, nag-CR ako. <laughs> Sis, sis, yung mga OWA na may hinahanap na tao.
Hmm.
Sabi niya.
Ah, talagang iba yung ano, kasi nakatimbre na na, pagkadating nito.
Oo. Sabi niya, interviewin ka lang namin ng konti. Sabi niya gano'n, kasi may makukuha ka sa OWA.
Oo.
Sabi niya.
Oh, eh, di madami kang na ano.
Nakakuha ko sa OWA, 20,000. Yung panahon na yun ng 2019, February 19, 2019.
Okey. Oo.
Tandang-tanda ko. 3 days.
Na-ere ba yun yung ano, yung pagreklamo ng, asawa mo na nasa studio?
Oo, nasara. Hindi ni studio. Nasara ang agency sa Pinas.
Oh, talaga?
Pinasara ni Tulfo. 3 days, kuya, buhay ako. Pero pagkadating ng 3 days, wala na akong matandaan sa nangyari sa buhay.
Oh, talaga?
Wala na, nasa ospital na ako. Sabi ng doktor, pag hindi nyo, itong oras na to, kung hindi nyo tinakbo itong pasyente na to, patay. Kasi wala nang dugong dumadaloy sa kanya.
Ay, grabe, ah.
Wala na nagsisegregate ng dugo sa akin. Patay na to. Puputok.
So, dun ka na sa ano, sa Pilipinas that time?
Oo, sa Pinas na ako niyan. Puputok ang ulo nito. Ganun ang doktor.
Hmm.
Puputok ang ulo nito. Wala nang magsisegregate na dugo. Wala na. Awa ng Diyos, 3 days. Nakapiling ko pa yung anak ko. Pero sa 3 days na yun, umiiyak ako sa asawa ko na nandito nga ako, hindi ko makapiling yung anak ko. Nasa ospital ako.
Hmm.
1 month ako sa ospital.
Grabe 'no.
<laughs> Ganon ako binuhay ng Panginoon. Kaya lagi kong kinakanta. Thanks God.
Praise God.